Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, minsan tinanong si Al-Hasan al-Basri rahimahullah, "Man aswa'un nasi khulukan?" Sino ang may pinakamasamang ugali sa mga tao? Qala al-Ayyabu. Ang sagot ni Al-Hasan al-Basri, ang taong mahilig manlait at laging naghahanap ng mali sa kapwa, laging naghahanap ng mali ng iba. Kaya mga kapatid, ang tunay na masamang ugali ay hindi lamang ang pananakit o ang pagwawala, kundi pati ang dila at ang mata na laging nakatingin sa mali ng iba. Kaya't ang sabi ni Imam Shafi'i rahimahullah, wa aynaka in abdat ilayka ma aiban fada'ha wa qul ya aynu linnasi a'yun. Ang sabi ni Imam Shafi'i, kung makakita ang iyong mga mata ng kapintasan ng kapwa, pabayaan mo ito at sabihin mo, o mga mata, ang mga tao ay may kanya-kanyang mata rin na nakakakita ng kapintasan ng iba. Ang ibig sabihin, kung nakakita ka ng mali sa iba, huwag mo nang ipagkalat o gawing libangan ng panlalait sapagkat lahat tayo ay may sariling kahinaan. Kung ang mata mo ay nakakita ng kapintasan, tandaan mong ikaw man ay may kapintasan din na nakikita ng iba. Ano ang aral na ating makukuha sa sinabi ni Al-Hasan al-Basri at ni Imam Shafi'i? Ang mapanlait ay may pinakamasamang ugali. Mas mabuting pikitin ang mata sa mali ng kapwa at unahin ang sariling pagkukulang. Lahat tayo ay may kahinaan, kaya magpatawad at maging maawain sa isa't isa.